Bukod ho sa pagkakagastusan sa pagbabayad po ng bill ay ang pagbabayad po sa pamasahe sa bus dahil yung mga mag-uuwian po na mga kababayan ho natin, well, expect na po natin habang papalapit po ang uh, Pasko ay parami na po ng parami ang mga sasakyan at parami na rin po ng parami ang mga pasahero dyan po sa P I T X, Parañaque Integrated Terminal Exchange. Nasa kabilang linya po natin ang kanila pong Corporate Officers o Corporate Affairs Officer na si Binibining Colleen Calbasa. Magandang uh, umaga po. Ma'am uh, Colleen, welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Hello, magandang umaga po.
Opo, maganda, magandang uh, tanghali po, ma'am. Uh, kumusta ho ang uh, sitwasyon dyan po sa P I T X dahil uh, fifteen days na lamang po ay uh, magpapasko na? Gaano na ho ba karami ang uh, dumadagsa pong mga pasahero? Kailan ho ba uh, yung inaasahan po natin na peak o peak day po ng uh, mga pasahero?
Ayan, sir, inaasahan natin na simula ng December twenty, dadagsa na yung ating mga bakasyonista papauwi ng kanilang mga probinsya, no? Um, simula December twenty hanggang January six, inaasahan natin na tatlong milyon po ang dadagsa sa ating terminal ng mga pasahero, no?
Dami ah. Mm-hmm.
Um, gawa rin po yan ng sabay-sabay din yung holiday season natin, ano, dahil pagbalik naman po nila ng January, medyo mahaba-haba po yung bakasyon.
Mm-hmm.
So, na-expect natin hanggang January six ng Wednesday, marami pa rin po ang papunta naman galing sa kanilang mga probinsya dito sa Metro Manila.
Mm-hmm. Mm, so three million, ma'am. Uh, ano yan?
Mm-hmm. Mm.
Uh, isang araw lang ba yan o ilang, kumbaga, sunod-sunod yan na araw?
Um, per day po kasi dito sa ating terminal, uh, daily average natin as of now is one hundred fifty thousand na po.
Per day? Mm-hmm. Mm-hmm.
So yung pina-expect natin na may surge ng December twenty hanggang January six po, ano, yun po yung tatlong milyon dahil per day po, mas lalaki pa yung one hundred fifty thousand.
Mm-hmm. Opo. Opo. So,
Kumbaga, aabot pa yan ng two hundred.
opo. So kaya naman ang capacity po ng P I T X, yung ganyan pong uh, bugso po, yung uh, dami po ng mga pasahero, ma'am.
Yes po, no? Kaya naman po ng facility natin yan. However, di naman po lahat ng two hundred thousand ay lahat nandito, no, sa isang araw.
Mm, mm.
Kumbaga, fast-pacing din naman po yan. Marami pa rin naman pong nakakaalis agad.
Hiwa-hiwalay, oo. Opo. Ma'am, meron ho ba tayong mga additional na buses diyan po sa P I T X? May mga uh, i-deploy ho ba yung mga uh, mga bus tra- mga bus companies po or mga iba pong uh, transport uh, companies?
Actually, naghahanda na po tayo para dyan, no, dahil na-expect natin mas tataas yung demand papunta sa mga probinsya, no, specifically Bicol region, dahil alam natin maraming naantalang mga biyahe going to Bicol simula nung, ah, marami tayong mga bagyo nung September hanggang October.
Yun. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano. So, ayun po, inaasahan po natin na magtataas po yung demand going there.
Mm. Opo. So ma'am, kung tataas po ang demand, magiging twenty, uh, tama, ta- twenty-four seven din ang uh, operation.
Ang operations naman po ng terminal is twenty-four seven. Ang mga biyahe usually until eleven P M.
twenty-four seven, oo.
Uh, nagre-resume po yan ng maaga as, as early as three A M.
Mm. three A M. Okay.
Mm-hmm.
So, uh, meron ho ba tayong mga additional ho na mga pagbabago or mga rules sa loob at labas po ng uh, P I T X, ma'am?
Ang um, wala naman po tayo additional na rules, no? However, syempre, paalala lang po sa mga pasahero natin na wag na po silang magdala ng anything na sharp objects, flammable items, baril, ano?
Yun lang. Mm.
Dahil pag na-confiscate po yan dito, hindi na po namin ibabalik. Ito turn over po namin yan sa P N P.
Opo, how about po yung sa security, ma'am?
May deployment pa rin naman po tayo ng P N P dito. So ma-, mas pagpapaigting lang po yun, ma-heighten po yung security natin gawa ng, ah, holiday surge natin. So by December twenty po, magdadagdag pa tayo ng P N P.
Mm. By the by December twenty. So, uh, uh, antabayanan natin yung uh, paghahandaan ho natin yan, no, lalo yung mga pasahero. How about naman, ma'am, yung pakikipag-ugnayan po ninyo sa iba pong agency, of course, para po ma-manage yung expected po na, of course, hindi lang naman ho yung mga bus, siyempre may mga uh, maghahatid din dyan sa mga pasahero na yan.
Mm.
Paano po natin ma-manage po yung uh, pagbigat po ng daloy ng trapiko sa paligid po ng uh, P I T X?
Good na na-bring up niyo yan, sir, no? Kasi meron naman po tayong mga interagency meetings, meaning um, nakikipag-coordinate po tayo between D O T R, L T F R B, L T O, and M M D A po, no?
Mm.
Para ma-ensure yung seamless travel, kumbaga, na tinatawag para sa ating mga pasahero.
Mm.
So, ina-expect po natin yung mga matitinding challenges niyan would be yung Carmageddon po around the Metro Manila during this holiday season.
Yan. Mm. Mm, yun ang uh, ano doon, uh, talagang uh, challenge. So, uh, ma'am, uh, baka meron ho kayong mga karagdagan pang hong, uh, karagdagan pang panawagan sa atin pong mga pasahero, yung mga babiyahe po, lalo po doon sa yung, uh, yun, mga online booking po, ma'am. Baka meron ho kayong mga additional advisory po.
Para sa mga pasahero po, no, lalo na kung nagpaplano tayo bumiyahe this coming holiday season, i-ensure lang po natin na makapag-advance booking tayo sa ating mga bus companies. So you can chat po yung Facebook account natin, Um, para lang po ma-check nyo kung ano po yung number, ano po yung online platforms ng mga bus companies natin.
Mm.
Alam ko naman po yung ibang mga pasahero ay may suki na, so alam na nila kung ano yung mga bus company. And then, meron din po kami sa aming website na bus live schedule. Kumbaga, doon nyo po makikita kung ano po yung mga available na biyahe, makikita nyo po anong oras po yung umaalis, tsaka po anong oras magde-depart, no?
Mm-hmm.
Para maki- makita nyo po ng live na, ah, malapit na yung biyahe ko, so kailangan ko na pumunta ng terminal.
Opo.
Something like that.
Opo. M- Ma'am, may uh, pahabol lamang ho ako na katanungan. How about naman po doon sa mga possible po na ma-stranded?
Yes po.
Ah, kasi yung iba na natutulog lang doon sa ano eh, di ba, sa upuan. Magdadagdag ho ba kayo ng mga pwe- kung saan pwede ho silang ah, tumuloy? Kasi di ba last time, ah, pinayagan nyo naman sila na ah, mag-stay dyan dahil nung nakaraang mga bagyo, di ba, sunod-sunod sa Bicol. Magdadagdag ho ba tayo ng mga ganun po facility?
Um, as of now po, no, we remain with the chairs po. Nagdagdag naman po tayo ng areas for chairs para lang po sa waiting areas natin.
Waiting areas. Oh.
Um, pag uh, stranded naman po, yung stranded po ang definition natin doon ng mga ilang araw na po yung naantalang biyahe nila.
Mhm.
So, doon lang po tayo mag-resume kung may mga ibang facilities po tayo.
Mhm. Mhm. Alright.
Pwede nilang pagtuluyan.
Alright. Naku, sige po ma'am. Ah, from time to time at ah, sa mga susunod na araw, lalo sa December, tama, December twenty, no? Expect po natin na ah, yung ah, buhos po ng mga anong araw yun?
Mm-hmm.
twenty, Sabado? O oh, Friday?
Friday. Friday po.
Oh, Friday.
Mm-hmm.
Oh, tam, Friday pa naman pala yun, ano? Well, anyway, marami pong salamat, ah, Ma'am Colleen, sa inyo pong oras.